Good morning, good morning guys. Tuesday morning. Madilim pa ang panahon. Magda-dumpster tayo ngayon. Baka sakaling may mga makukuha tayo. Yan si Diana Hustler. Nilak mo yon? Yan si Diana Hustler, guys. Ay, takbuhin niya talaga yung box doon, oh. Ano ba meron dyan? <laughs> Dali. Ano yung kapatid ko, guys, oh. Ano yan? Inunahan mo na naman yung bayarin niya. Dali, muna ka na doon. Tapos tingin ako dito. Hustler talaga yung kapatid ko sa dumpster. Ano? Ano kaya yung mga nakuha niya? May mga okra na naman, guys. Mga pangpakbet. Ano yan? Dali nga. Anong laman? <laughs> Patingin. <laughs> Ha? May mga okra, oh.
Dami ko pa nga.
Ay, may sila. Ayan. Hindi na tayo bibili ng lemon.
Isang talong.
Ano meron? Ayun, may mais. Kunin mo yan para hindi ano. <laughs> Ganun pa rin. Ayan, may talong. May okra. Ayun yung okra, oh. Pang salad. Ay. May sili. Kusa. Onion as usual. Ayan guys, kasi wala nang budget. So, thank you, thank you. Sa blessing. Morning, morning. Uwi na tayo. Pasok na sa work. Ay, nako guys. Ganyan na lang yung buhay. Diskarte na lang. <laughs> Baka may naglagay doon na ang kukunin nila. Inunahan na naman ni Diana. <laughs> Magagalit na mamaya yung naglalagay doon. <laughs> Clinic clearance nila yan guys sa tindahan. Kasi mga, uh, siyempre mga magpapalit na naman ng bago.
Saan kaya nila tinatapon yung mga ano, yung mga pinapalitan na nilang mga damit, kagaya ng mga napupulot nung napanood ko kagabi. Isang box na tsinelas, isang basta box-box ang nakuha niya. Tsamba, sabi niya nga eh.
Kachamba sila. Mag-asawa, Amerikano rin yung asawa niya eh. Hindi ko pala na-follow.
Mm.
Basta nag-like lang at tapos nag-comment.
Mm, may ibon. Ah. Ay, malamig, malamig, malamig ang panahon.
Ah, ito, may labasan ba ako dito?
Labas tayo sa sawi, ah.
Hindi. Dito walang pag ano.
Wala yata eh. Wala.
Meron.
Okay.
Grabe naman kahayahay dun sa mga bansa na yun na ganun na lang sila magtapon ng mga ano.
Eh, they are blessed. Pero dito yung sa ano nga nun, di ba, nung nabaha sila, pi- sinesell nila. Kahit pinaratil nyo na lang nila ng three hundred pills yung mga branded na mga bra, eh. At least naging pera. Okay, guys. Hanggang dyan lang muna tayo.
Kahapon wala akong nakuha eh. <laughs> Zero.
Ano nga, gusto mo namang araw-araw, wala nga naman.
Tapos sinisira nyo lang din doon.
Ang gagawin mo kung hindi mo naman kayang ubusin?
Mamaya gawin ko ano. Salad.